Ng dito Kaya kinakailangan laging malakas ang iyong tinig at kinakamit mo ang iyong bisig. Sa pag-uusap ng mga iyan, ay malimit mo marinig ang pangalan sa Samuel. At sino mong marinig mo, bumanggit sa pangalan ng taong iyan. Parasaan! At itaboy sa asyendak ito! Pag-iisa ka na rito, Alvaro. Sa susunod na linggo'y babalik na ako sa Maynila. Pagbutihin mo pa mamalakan sa kanila. Miguel may bagong aso na naman si Don Damian. di hindi mas tao yan. Nakita mo si Lakas. Tinaboy niya rito. Bakit ganito ba to? Alvaro. Mabudit na pasyal ka. Miguel, gusto ko magkasalo sa alta ng mga kaibigan natin sa bayan mo. Pag-usapan natin ang mga reklamo sa asyandang ito. Yan ang ibig namin hilingin sa iyo eh. Sa katunayan, pinahanda ko yung aking anak natin na kakain mamaya ang gabi. At saka, nagpapasalamat kami sa iyo na nawala na yung mga tanod dito. Sige, Miguel. Hanggang mamaya ang gabi. Nakikita niyo ng mga sama okay. ha? Ha? Talagang mabait yung bata na yan. <laughs> Malulugi ang inyong hasyenda, Don Damian. Rafael. Hindi lamang isang matandang trabahador ang pinatigil niya sa trabaho. Pati na mga binatilyong may kakayahan namang gumawa. May mubulang. Pinagpapahinga agad. Noong panahon ko, hindi ubra ang ganun. Lakas. Nagmatwid na si Alvaro sa mga sinusumbong mo. Hindi namin siya pinapanigan. Pero sa kwenta ng trabaho, doble ang produksyon ng mga manggagawa kesa sa pamamahala mo nun. Doble? Paano? Lakas, lakas. Huwag ang pamamahala ni Alvaro. Ang pakialaman mo, ang asikasuin mo, ang pagtatapas ng tubo. At huwag kang masyado sumbongero. Ang laki ng katawan mong yan eh. Naisip ko tuloy, baka gusto mo lang ibalik ang tali mo sa ulo at ang kadena sa bewang. Alakas. Alis na po ko. Hmm. Doña Cela, Rafael, asawa mo. Wala siya rito. Pumunta siya sa bayan. N Hindi na siya babalik. Kung <sighs> gano'n, para sa amin yan? Hindi bali. Matyaga kami maghintay. Bukas? Sa makalawa? Sa isang linggo? Total, nandiyan ka naman para magsilbi sa amin. Umpisa mo na. Alak, mayroon ka? Lambanon. Kunin mo. Ang mabuti pa siguro ay maligo ka muna Hindi natin patay, Nabunan na tabo, para hindi makita na ating kaway. Anong baril ko? Eto! Jump! Ja. Jump! Ja. Ja. Delia!